Ito naman po ay part two sa mga fire element. Okay? Ang fire po, iwasan ninyong makasakit sa mga metal element person or yung ang self-element nila or zodiac element. Okay? Kasi po ay dadalhin nila yan sa kanilang buhay. And also, yung uh, mga fire fire element po, nakaka-insulto kayo. So, maghanap kayo ng boss. Dapat hindi po mga water element person. Okay? Either, alamin nyo ang kanyang birthday. Kasi makikita yan sa year. Pwede mo yang ma-search sa Google kung anong klaseng element siya. Or, ang kanyang self-element. Hingi ka ng self-element niya. one five lang bayad. <laughs> Malaman mo na. Okay? And also, ang kung gusto mo mag-support din po ng kamag-anak, kapatid, or anything po na pwede mo suportahan para hindi masayang ang perang pinapadala mo. At ito po ay gastusin lamang ayon sa yung inyong, ano ba, yung, kung pinapaaral mo siya, yung ganun, dapat mag-aral talaga mabuti kasi yung iba nagsusupport pero hindi pala ginamit doon. So, dapat hanapin niyo sa earth element kasi nakakatulong ka sa mga earth element. Especially, hanapin mo ang mga supplier and mga customer na earth element. Sila yung madali mong lapitan, mabilis mong uh, bintahan at tutulong sa iyo, especially sa mga supplier. Okay, hanapin si wood element din kung gusto mong yumaman. Okay, your life will be smooth. And again, kung ikaw ay yin, uh, fire, ang organs mo na ingatan is heart. At ang yang naman na fire ay uh, ingatan mo si yung ano mo, small intestine. <laughs> Okay, ang mga fire element, kung masyadong mataas, ito yung pinakamataas na rating sa inyong calculation or pinakataas na percentage. Kung too much ang inyong fire sa inyong chart at sa inyong uh, self-element, nako, ang pagkatao mo ito, especially fire element ka din. <laughs> Masipag, nauubos na lang, no? Oh, whatever you work for, nauubos, masipag kayo, pero wala kayong napundar. <laughs> And also, uh, success will always burn out. Mm, laging, laging, ano ba, yung hindi, like example, ito yung plano mo, hindi natutuloy <laughs> lagi. Nang bibili ka ng bahay, <laughs> napunta ka lang sa ano. <laughs> Oh, yan po, ha. So, yan. And also, ang ipon, nauubos ang pera. Hmm, hindi ikaw nakikinabang sa pera mo. Yan ang mga fire element. Kung too much ang iyong fire. Fire element ka pa, tapos sa chart mo, mataas yung fire or sa sub-element mo, napakataas ng percentage ng fire element. Yan yung pro mo. Oh, yung pro. Hmm. Ang cons kasi yan yung weak. Ang pro is yung pinakamataas na percentage. Nawawala ka din ng value sa sarili mo. Hmm. And also, Para kang, kung ikaw naman po ay iiwan, like mawalan ka ng trabaho, parang mawalan ka na ng gana sa buhay or mawalan ka ng jowa. <laughs> You are broken into pieces. And also, kung ikaw nagwo-work lagi, no, kung pinapayaman mo lang ang boss mo, mm, giving it all, mm, kung magmahal, ibigay lahat. At ito naman po ang magiging trabaho mo kung pinaka-weak mo sa iyong chart or sa iyong self-element ang fire. Ito dapat ang iyong magiging trabaho. At dito ka din kung wala kang negosyo. Kung negosyo at trabaho, pwede ka dito. Okay? Kung pinakababa siya, isa sa weak element mo na mababa ang percentage. Mga fire element, dapat ito po ang inyong magiging trabaho or negosyo. Nasa food industry, nagluto-luto ka, airlines, energy, pwede ka din sa booking, yung ano ba, bibinta ng ticket, pwede ka din magtrabaho dyan, okay, sa energy, oil and gas, hospital, and then military, heat-related fields, electronics, media, technology, pwede ito sa rails <laughs> o media. Oh. Then, kung mahina ang iyong, ito yung weak elements mo, isa, pwede ka dito. Ito naman ang magiging negosyo, pwede ka ding maging entrepreneur, yan. I-screenshot nyo na lang kasi mahaba. Pwede ka trabaho, pwede ito negosyo. Mm, yan. Ka-generate ka ng income dyan. Dyan kay yaman. Now, minsan din, kung ma-outbalance ikaw sa buhay mo, may mga darating mga pagsubok, ikaw ay makakaranas din ng kalungkutan, loneliness, depression, parang ayaw mo na magpahinga. <laughs> Yan. Sa health mo naman, uh, ingatan po ang iyong heart, small intestine, ang iyong blood, ang inyong throat. Dito, minsan ka ba may, may, may ano ba ako, followers na mayroong thyroid? O, ingatan nyo inyong mga throat. Minsan nagkakasingaw din kayo, minsan nagkaano din, yung lagi masakit dito. Mm, may mga problema <laughs> sa throat and also sa iyong tongue, singawin. And also, dapat kung um, feel mo na nawalan ka na ng gana, dapat tumakbo ka. Ito yung dapat mong gawin. Okay? Tumakbo ka. Uh, good ka dito kung mag-stage performance ka, dancing, singing, sunbathing, socializing, punta ka sa mga party-party, and talking. <laughs> Makipagchikahan ka. Kailangan mo kung kailangan mo ng kausap. Mm, mga wear bright colors. <laughs> Dapat uh, mah- mahilig ka din sa computer. Mm, computer work, uh, maglaro-laro sa mga online games sa computer. Mahilig ka din sa cooking. Mm, mahilig ka din uh, yung smoke therapy, sabi yung spa. <laughs> Okay? And sa mga pagkain din, uh, mahilig ka din sa mga fried onions, sa garlic, sa ginger, spring onions, scallions, mild spices, coffee, alcohol, oils, ginger, and chocolate. Mahilig ka dyan. O, ayan, naibigay ko na sa inyo lahat. Sana naman meron na ako mapayaman. <laughs> one five lang. Tignan natin kung anong klaseng self elements ka makakatulong ka. Kung gusto mo talaga i-read ang buong chart mo, five thousand po buong chart. All you have to do is time of birth, your whole birthday, yung buong birthday mo talaga, yung tunay na ginagamit mo, matutulungan ka. You have to P M sa may blue check lang po ha, kung kayo nasa Facebook or sa page. Oh, wag din kasi iba, dina-download yung aking videos. Mm. Mahilig ka din sa corn, sa nuts, sa apricot, sa seeds and herbs, sa parsley. Oh, ayan. Andito na. Okay. Oh. Swerte ka sa uh, nine A M to one A M. And then, swerte din sa'yo yung May and June. Uh, and then, yung may uh, flame, fire, volcano, sun, yan. Dapat maghiling ka, may init. <laughs> Bawal ka maghiling sa gabi kasi fire element ka eh. So, dapat uh, humarap ka sa may umapoy, sa volcano, sa firework, <laughs> sa araw. Diyan ka humiling, ha? Yung mga mahiyas holder dyan. Ako, ang dami ko na binigay sa inyo na information. <laughs> Pa-follow naman and pa-share. Masaya na ako. <laughs> Diba? And uh, direction ninyo is south. Uh, yan ang weak ha, heart and small, outgoing, warm, expressive, social. Ang inyong taste ay mahilig kayo sa bitter, yung aslum, ay, yung uh, bitter, yung, alam niyo yung bitter. Color is red, pink, copper, bright color. Combination susuotin na damit. Sa accessories naman, ruby and red gemstone. Mm, pwede yan. And then, kung matulog kayo, bawal, ay, bawal ang walang ano ha, ilaw. Dapat meron lamp, light bulb, battery, plastic, chemicals, flammable goods. <laughs> And, ang pinaka the best, kung ikaw naman mahina, pinaka mahina mo. Example, two percent, thirteen percent, kung hindi lang aabot siya ng twenty-five percent ang inyong mga pinaka-weak elements, kasama mo si fire, nako, dapat po ay uh, mag-develop ka ng bahay or negosyo sa uh, birthplace nimo doon sa south, kung saan ka pinanganak sa south na uh, location. Now, kung ikaw naman po ay magbahay or bibili ng bahay, dapat po ay uh, nakaharap sa south facing ang bahay mo. Yung bunganga ng bahay ba nakaharap sa south? Mm. Kasi fire element ka, ang pinakamahina mo na fire element. Hindi porkit fire element ka, ito na yung sundin mo. Ito lang yung cure or solution kung hindi ka bibili ng mga pampaswerte. Okay, ito yung sundin mo para hindi ka nakukuha ng Feng Shui Master. O, binigay ko na sa iyo lahat information. Ah, ano pa bang hinihintay mo? Magkuha ka ng mga pampayaman na sa akin. <laughs> Okay? Na kung matutulog ka naman, kung isa sa pinakama, ano mo na percentage sa chart mo or sa Elements mo, sa self elements mo, one five lang, send me your birthday, okay? Comment dyan kung saan ka na, na, ka nanonood. Okay, sa fire naman, head ang ulo mo, dapat nakapoint din sa north. No, ayan. Okay? Dapat din po, kung ikaw mag-diet, okay? Mga hot food lang ang inyong kakainin. And then, kung ikaw naman po ay inom ng gamot, okay? Mga hot din. Iinom ka ng gamot, mga medyo maligamgam, mamainit na tubig ang inyong iano sa tubig para mas mabilis matunaw, madali kang mahi. Accessories naman, dapat magsuot-suot ka ng mga garnet, red rutilated quartz, and rhodonite. Damit naman po ang inyong bedsheet curtains at mga utensils ay mga fire element color. Red, pink, orange, purple, and fuchsia. Dapat po may ilaw lagi ang inyong bahay. Bawal yung wala.